Hi guys! Actually, yung front ng window ko, ito yun, di ba? Then yung sa left side, ito yung makikita doon. So actually, kagabi nag-upload ako ng video. Sabi ko, yung nakikita ko sa window ng rooms ko, gusto kong puntahan. At napuntahan ko talaga yan kagabi, guys. Yan pala talaga siya. Okay? Nandyan yung terminal cruise, so ferry cruise, ano ba yun? So, yan, yung area na yan. Tsaka yung tulay na sinasabi ko, <laughs> yan. Yan, yan, yan. Okay. I-zoom natin, guys, ha. Okay. Yan yung tulay na sinasabi ko na gusto kong puntahan. And actually, napuntahan ko yan. Nakaabot ako dyan kagabi. <laughs> Ang ganda pala dito na side. Dito na side. Ang ganda pala yan dyan. As in, guys, pag ganitong oras kasi tirik yung araw, huwag kang pupunta pag summer. Pupunta ka lang pag winter kasi malamig ang winter, hindi mainit yung araw. So, pag pupunta, winter ka talaga pupunta dyan, maganda tambayan yun kasi maharap ng dagat. Tapos, hindi maamoy yung dagat nila dyan, kagaya dito. Yung ano ko, sapa namin dito, <laughs> hindi maamoy. Hindi din siya maamoy dyan, okay? Then, maraming mga bahayan, bahay pala yan. Mga bahay-bahay pala yan. Ang problema kasi, hindi pa open. Maraming mga bahay dyan na katatapos lang ng, hindi pa tapos, at yung iba katatapos lang, or finishing na lang, yung retouch na lang, yung ganun yung sitwasyon. So, <laughs> napuntahan ko talaga kasi nilakad ko kahapon. Actually, hindi ako dito dumaan ha. Hindi ako dito dumaan. Dito kasi ako dumaan kahapon. Diyan ako naglakad, okay? Diyan ako naglakad papunta dito. So, diretso dito sa may purple. Diyan. Pero hindi ako tumawid dyan sa daan na yan. Yung daan na yan. Yan, na may dumaan na sasakyan. Yan, dyan. Hindi ako tumawid dyan kasi papunta yan doon sa kabila. Pag ganun yung daan. So, may tawiran dyan papunta paakyat na parang tulay din. Parang tulay. Okay? Then, pagdating mo, dito ka na babagsak niya. Dito ka na ibabagsak niya. Sa kalalakad ko. <laughs> Dito ako binagsak niya. And then, pumasok ako doon. Ito yung footbridge. Pagdating mo dyan sa footbridge na yan, pa-straight ka naman papasok sa loob. Then, pagdating mo sa dulo, may left and right kasi yan. So, tsaka down. So, tatlong daanan yan. So, pupunta ka sa left side hanggang sa dulo doon na ang terminal cruise nila. At saka nandun yung building kung saan yung mga nagka-COVID noon or galing sa ibang bansa. Then, naka-acquire ng government na facility. Doon nagtatambay ng for many days para sa ano, COVID na hindi sila magka-scatter kung may COVID man sila. To clear up lang talaga, okay? So, doon yung banda. Ah, Success yung lakad natin kahapon. Akala ko kasi ibang lugar yan. Ang ano pala dyan is pagdating mo sa likod ng mga building na yan, sa likod ng mga building yan, sa Kowloon, eh, ibang side na yan, isa island, island side. So, actually, dyan, kita nyo yung ano, yung sasakyan na yan. Papunta doon sa kabila talaga yung dito. Ano yan dyan, island na yan, Hong Kong Island na yan. I think parang dyan yung North Point or Fortress, something like that. So, malapit sa North Point, Quarry Bay. Dyan yung close na yan. Dyan yung close na side. Maganda siya as in. Pag nilakad ko, kaso lang pagdating ko, gabi na masyado doon. Alas 7 na kasi ng gabi ako bumaba kahapon. Then, mga 8 or 7:30, 7:40 something, nakaabot ako doon sa Terminal Cruise. Gabi na talaga. Kaya, walang masyadong makita sa dulo. Mostly mga ilaw na. Next time, pag ano, agahan natin. <laughs> Sana sa winter para hindi mainit. So, actually guys, yan lang. Maganda yung mga ano dito, mga bagong facilities. So, yan. Ganda naman. <laughs> So, tuwang-tuwa talaga ako kahapon eh. Okay guys, so, malayo kunti yan. Malayo kunti kung ikutin mo. Pero malapit lang talaga yan dito. Lakaran lang yan, lakaran lang yan. So, pwede akong dumaan dito. And then, pwede din akong dumaan doon. Diyan. Kasi may tulay dyan. Yan, tulay. Yan. Yan yung tulay. Papasok doon. Paikot. May mall dyan. Yan yung mall. Okay. Mall yan. Kai Tak Mall. Kai Tak Mall yan. Ewan ko kung makita ba. Ayan. Okay. Kai Tak Mall. Okay. Dyan. Kai Tak Mall yan. Maraming mall dyan. Mall 1, Mall 2, Mall 3. Then, pasok ka sa gitna. Daan ka dyan. Dyan. May bridge yan. So, may bridge yan dyan. Yan, bridge yan. Pwede kang bumaba. Baba ka dito. Pwede kang bumaba dyan banda. Dito, doon. Paikot hanggang sa dulo. Pwede ka rin dumaan sa dulo, likuran yan, papunta doon sa pinuntahan ko kagabi. Pwede mo rin daanan yan. So, dito ka akyat, pasok. Malawak yan eh. Ewan ko ilang square meter yan. Malaki yan eh.
Then, punta ka doon, ikot mo dyan hanggang sa dulo doon. Nilakarin mo lang para siyang ano din, Baywalk. Kung sino nakapunta ng Manila sa Baywalk, they're just like a Baywalk also. Parang ano din, kung sino nakapunta dito sa Hong Kong, parang Tsim Sha Tsui or either parang Fortress to Kennedy Town. So, ganyan yung ginagawa nila dito, guys. Yan. Then actually, dito sa amin, meron din kami pero ano pa, under construction pa. So, yan, nagkasemento na siya, di ba? The other day, hindi siya semento, ano siya, lupa yan. Pag umulan, putik. <laughs> Maputik. So, ngayon, nag-lunch pa ata sila kasi it's 12 o'clock already. I think 12:30. So, nag-lunch pa sila. So, ang alam ko, parang continuation din ng park ito. So, gagawa sila ng dito ata pwede makadaan. So, dito nga side, dadaan dito. At saka doon na side, dadaan dyan. Okay? Then, may tulay din naman doon. Pwede ding daanan dyan. Yan, yung kita nyo yung parang ano, alley. Yan. Pwede din i-open nila yan. Then, na, ewan ko kung lalagyan nila ng bulaklak or mga puno, or waiting shades. Okay? Actually, may nakita din akong waiting shades doon. Yung upuan nila. Parang, sabi ko, ba't nila binaliktad yung glass na atip? So, actually, mostly dito sa Hong Kong, gumagamit sila ng glass na atip, 'di ba? Pag nakita nyo yung sa mga park, glass or fiberglass something na gamit nila. So, hindi ko alam yan. Parang glass. Glass kasi yung tingin ko niyan eh. So, mostly yung nakikita ko kasi na glass is glass siya sa taas, din sa baba yung ano na, yung kahoy or bakal na pang support doon sa glass. Pero nung yung nakita ko dyan kahapon, ang ganda as in, para ako nasa <laughs> Ocean Park. Alam niyo yung kahoy, yung bakal ba or kahoy, basta ewan ko anong type ng ano yun, ang nilagay nila. So sa taas, bahay or bakal or kahoy. And then sa ibaba nila nilagay yung fiberglass. Tapos may kumakapot na ano na dahon na parang live plants, okay? Live plants yan. Kumakapot siya, kumakapot saan saan. Nilaglalakad ako, tinitingnan ko, sabi ko, wow, ang ganda pala kahit natuyo na siya, kahit nalanta yung iba. Ang ganda tingnan as in. <laughs> Okay? Then alam niyo ba guys na one of my ambition talaga, nung sa ano pa kami nakatira noon sa Fortress. So mahilig kasi kami dati maglakad-lakad, maglakwatsa, pumupunta sa mga bundok-bundok. So kwentuhan tayo. One of my dream is ini na makapunta ako sa ganito.
Nakita nyo yung green, yung puti na yan na parang oval. Hindi ko kasi alam kung ano yan. Sabi ko, sana makapunta <laughs> ako dyan. Alam mo yung mga ganito, pag mostly nakikita ko sa near beach na bundok, ito yung makikita ko. Sabi ko, sana makapunta ako dyan, makita ko kung ano yan. Yan. So, one of my friend knows, so I only have one friend, okay? So, one of my friend knows na gusto ko talaga ganito, mapuntahan yan. Yan. Gusto ko talagang puntahan yan. So, yan lang guys for today. Thank you and bye-bye!